Magkano nga ba ang kinita ko sa aking long form videos na ito na umabot ng 1 million views or 1 million plays? Marami sa aking mga kaibigan ang nagtatanong kasi nakita nila ang aking video na umabot na ng 1 million views na in-upload ko noong May 14. Ngayon, pag-uusapan natin dito. Guys, based lang to sa akin kung magkano ang kinita ko kasi yung ibang mga content creator na nakaabot ng 1 million views ay malaki talaga ang kanilang kinikita. Dahil dito guys ay dapat kapag nag-upload tayo ng mga videos ay dapat tapusin ito ng mga manunood. Kapag hindi ito tinatapos ay hindi talaga ito counted or hindi talaga ito babayaran. Kasi kapag hindi tinapos ay hindi talaga yan babayaran kasi walang ads na makikita. Lalong-lalo na kapag ini-skip nila or pino-forward nila ang mga videos. Ayan, sa mga nagtatanong dito sa long form videos ko na ito kung magkano ang aking kita dito. Noon guys, last year may video din ako na umabot ng 1 million. Ngayon almost 3 million na ang kanyang views. Pero ang kinita ko lang dito guys sa videos ko last year ay $96. Pero ito yung pinagkakaiba ngayon kung magkano ang kinita ko sa videong ito na bago-bago lang, May 14 na in-upload ko at nakaabot na ito ng 1 million views or 1 million plays. Ito na po yun guys, ang kita ko dito. Ang kita ko sa videong ito ay umabot ng $45.31. Ayan guys, ipapakita ko dito sa screen kung magkano ang kinita ko dito. $45.31. At kung equivalent to ito guys sa 45.31 times 55 sa Philippine peso ay abot lang ito ng 2,492.05. Yan yung kinita ko guys. 'Di ba malaki talaga ang kaibahan last year at ngayon guys sa kitaan dito sa long form videos. Kasi last year nakaabot ako ng 1 million at kumita ako ng $96 that time. Pero ngayon guys, 45.31. Ito lang yun guys, hindi talaga magkaiba kasi yung iba hindi tinatapos, yung iba pino-forward nila ang video kasi kailangan talaga guys ang labanan dito guys is panoorin ang video at tatapusin ninyo. Pero hindi talaga natin mapiplease guys, pero thank you Lord na nakaabot ang aking video na 1 million at kumita ako ng 45.31. Kasi guys, bihira lang tayong mga content creator na makaabot ng 1 million views kapag hindi tayo sikat. Kasi guys, kahit anong upload pa natin ng mga video, kung hindi talaga papanoorin at hindi talaga ito pinapakita ni Meta or dinidistribute ni Meta sa bawat content creator, hindi talaga ito magba-viral. Kaya guys, kapag nakaabot tayo ng 1 million, thank God at nakaabot tayo ng 1 million, kahit magkano man ang kita dito ay ipagpapasalamat natin. Yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat sa nanonood sa video kong ito, ma-negative man or positive. Yun lang, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat and have a nice day.